Maaaring gasgas na ang mga katanungan patungkol sa kung ano nga ba ang mas nauna, itlog o manok. Kaya ngayong araw na ito ay aalamin naman natin kung ano ang nauna sa orange na kulay o orange na prutas. Unang lumitaw ang salitang orange sa English language noong ika-13 siglo bilang pantukoy sa isang uri ng makatas na prutas. Nagmula ang salitang orange sa Old French word na pomme de orange. Pinaniniwalaan namang nagmula ito sa salitang Sanskrit na naranga na nangangahulugang orange tree. Hindi malinaw kung saan nagmula ang salitang Sanskrit na naranga, pero pinaniniwalaang hango ito sa salitang Dravidian na nangangahulugang mabango. Sa kabilang banda, ang katawagan sa kulay na orange sa sinaunang Ingles ay yellow red na nangangahulugang yellow-red. Unang lumitaw ang salitang orange sa wikang Ingles bilang pantukoy sa kulay noong 1500s, kasabay ng paglitaw ng mga citrus fruit na ito sa merkado. Sa madaling salita, mas nauna ang orange na prutas kaysa sa kahel o orange na kulay. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.